Perfect talaga kapag malamig itong chicken sotanghon.
Ma
Maaga na talaga ulit nagdidilim dito sa U K.
Alas
Alas kwatro pa lang, tingnan nyo, para ng gabi.
Kaya
Kaya ito talaga yung pinakaayaw kong season dito.
to.
Plus, syempre, ang lamig-lamig na sa labas.
Kaya
Kaya ang heater lagi nang nakabukas.
so
Sobrang hangin pa nga ngayong hapon.
hindi
Hindi lang talaga halatang nilalamig ang twins, pero tingnan nyo si Charlie, kinilig sa lamig.
lumabas
Lumabas lang sila saglit kasi merong toys dun sa labas. Yung ibang laruan kasi isiniwan namin dun sa garden.
yung naghahanap
Naghahanap nga din pala kami ng merienda.
and
And sabi ko, magluluto ako ng chicken sotanghon, so kinuha ko tong egg.
gusto
Gusto din daw ni Charlie, pero yung chocolate egg pala yung sinasabi niya.
and
Anyway, itong gagawin kong chicken sotanghon is mga tira-tira na lang na food.
kaya
Sa masayang, lulutuin ko na lang.
kailangan
Kailangan ko na din kasing gamitin itong mga gulay. Kung makikita nyo, medyo naluluma na.
kay
And maliliit na nga lang kasi ito na lang yung mga natira.
and habang
Habang nagluluto, kita ko nga pala ang twins dito sa window. May malaking window kasi dito sa kitchen.
may
And dyan makikita ko ang twins na naglalaro.
and nag
Start na ako maggisa ng bawang at sibuyas.
tap
Tapos kagabi, naglechon manok kami. So ito yung natira.
hinimay
Himay-himay ko na yan bago ilagay dito sa container. And then after maggisa, naghanap na lang ako ng mga pampalasa.
and
Ang dami ko din kasi dito mga sotanghon, so kailangan ko din siyang kainin.
ang perfect
Perfect talaga yung mga ganitong soup kapag ganitong malamig.
and
And dito talaga ako mahilig sa mga super init na pagkain. Kung pwede lang kainin ko yan sa kaldero, sa kaldero ko kakainin para mainit na mainit.
in may natira
Natira nga din pala kaming chicken nung isang araw. Ito kasi yung kinahihiligan ko ngayon na chicken wings.
ito gusto
Gustong gusto ko kasi itong honey soy garlic na nagawa ko.
ko
Comment na lang kayo sa baba kung gusto nyo ng recipe.
and sarap ken
And promise, sobrang sarap. Pati na rin yung sa chicken. Hinalo ko na nga din pala dito yung binalatan kong itlog.
and
And malambot na din itong sotanghon.
ito
Ito na rin yung sinasabi ko sa inyong sauce.
naghiwalay
Hiwalay nga din pala ako ng boiled egg para kay Charlie.
para si
Para din mas mabilis nang lumamig. Chino naman, bihira siyang kumain ng egg kasi hindi niya masyadong gusto.
mas
Mas mahilig siya sa mga tinapay.
so
Sobrang sarap talaga ng kain ko today.
and
After nito, iisipin ko naman kung ano yung uulamin namin mamaya. Si Charlie and Chino, mahilig din talaga sila sa pansit.
si cat
Kaso sabi nila bakit daw super haba nitong pansit na to.
to.
Diba, struggle is real sa pagkain ng twins.